Magandang umaga po sa inyo, mga ka-idol. Ngayon po, nasa kalsada po tayo at nag-aabang ng ating mga ka-brother, Crime Buster Fraternity and Sorority for the release of fraternity shirt. Ayan, and then may dumating na pong mga ka-brother natin, si Tol Norlan Regaspi. Yan, para po yan sa in preparation po sa Foundation Day of Bato, Camarines Sur kasi po magpa-participate po kami ng parade, civic parade. Kaya po, ayan, nagpagawa po kami ng fraternity t-shirt para naman may uniform kami pagparada. Yan po, Crime Buster Fraternity and Sorority. Yan, habang po tayo naghintay sa mga ibang kabrother natin, ayan, dito po tayo. At may dumating pa pong isa. Bago po tayo magpatuloy ay paki-subscribe po ng aking YouTube channel, Idol Sargz TV, at paki-like and share na rin po and click the notification bell para po lagi tayong bago sa ating upload videos. Ayan po, release po sa aking kabrother na si Tol J. Ocampo. Yan. Yan naman si Tol J. Ocampo. Ayan. <laughs> Crime Buster Fraternity and Sorority. Ngayon po ay araw po ng Linggo, February 9, 2025. Magandang umaga po sa inyo, mga ka-idol. Saan man kayo sulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao at mga OFW. Good morning po sa inyo. Ngayon po, ayan po. Release po tayo, hanap pa po tayo ng ibang mga t-shirt. Papadala natin sa ating kabrother para sila na lang po ang magbigay doon sa iba po nating na kabrother. Ayan, kay Buboy Altoras. Oh, ayan, pakibigay na lang, brother. Okay. Okay, man eh. Ayan. Antay po tayo ng iba pang mga kabrother natin at kasister. Ayan, okay. Salamat, brother J. Ocampo. At habang naghihintay po tayo ng iba pa nating mga kabrother, may tumawag pansin po sa akin at tumabi yung sinasakyan niyang motor. Vince TV, yung vlogger sa Burias Island, San Pascual. Nakapunta dito sa CamSur eh. May project daw.
Nakadalawa na nga kami dyan.
Pero anong channel mo na ngayon? Alamin Striker. So, yan.
Sabi ko nga.
Si Tol Ian Ramos. Yan. Crime Buster, kabrad ko.
<laughs> Sabi ko nga.
Ito ba yung tindahan niya?
Sabi ko nga, sir. Sana yung bahay na Idol Sarge. Tagal ko na dito.
Ay, baman. Ay, baman.
Extra ka muna dito. Ay, bali dito kami ni Pula sa ano, sa bili ng pang-ulam. At andito si ano, sa Idol Sarge.
Hello, good morning. Ayan, nakapunta pala dito si Vince TV, ano, official. Ayan, dito sa Bato, Camarines Sur, sa bayan ko. Taga, ano to eh, taga San Pascual, Masbate, Burias Island.
Burias.
Ayan, may project pala sila dito, pabahay dyan sa kay Noli, Kuya Noli Vlog.
Kuya Noli. Oo, Kuya Noli.
Ayan, may pabahay pala din sila dyan sa Barangay San Vicente, Bato, Camarines Sur. Kaya, nag-ano sila, namamalingki ng pangulam, ayan. <laughs>
Ano? Sabi ko kay sir, kanina, tagal ko na dito, magdalawang taon na kami <laughs> dito sa CamSur. Ngayon ko lang siya nakita dito sa sentro. Mismong taga dito po siya sa ano sa sentro. Tapos, sabi ko sa kanya, ano, tuloy lang siya sa pag-vlog. Nag-vlog vlog pa siya.
Oh, nagbablog pa ako, pating-pating lang, ano, basta pansamantala lang kasi lagi busy tayo sa mga gawain sa pamilya, sa mga kaibigan, mga fraternity organization.
Oo.
Kaya naging busy ako, hindi ako nakapag-focus sa vlogging. Kaya ngayon, nagka, ano kami, may content na rin ako.
Oo, at least meron <laughs> hello po.
<laughs> Ayan si Vince TV.
Ay, shout out sa ano sa Team Paway Sword Family. Team Paway na po kami ngayon. Headed by Kuya Noli Vlog. Siyempre, ano, shout out kay Idol Jumper, Sword Family.
Nagkita-kita din.
Dito na kami. Tagal na.
Ayun.
Doon sa San Vicente, nakabuo na kami doon sa bahay. Oh, San Vicente, sa ano, San Miguel.
San Miguel, San Miguel pala yung ano, yung babae ninyo ngayon sa San Vicente.
Dito.
San Miguel pala yung una.
Tapos, sa sunod, San Miguel, San Rafael, San Vicente.
O dito sa San Rafael.
Bali tatlong project ano.
Dito, pag dumaan ka dito sa Bypass, may bago dyan na second floor.
So, bago sana.
Ganito ang kulay. Ganito may pula. Tapos may kulay puti. Yun yung nagawa namin. Second floor. Pangatlo na yan dyan. Si Chinchin.
Kaninong project yung kay Kuya Noli?
Oo, kasama yung sponsor.
Anong apelyido nung pinabahay niya?
Ano?
Bawal oh. May pabahay na pala dito sila, project sila dyan sa
Dating taga dyan, sa Arinaga.
dyan sa sinasabing Boulevard ng Bato, dyan sa Bypass Road.
Sa Balatan, nakaano na din kami. Dalawa. Yung pinakauna kay Rica. Tapos, sa Malawag, isa. Marami na kami. Magdadalawang taon na nga kami dito.
Tagal pala no. <laughs>
Saan kaya yung bahay natin? Tinatanong ko nga siya dyan, eh, busy man kami, di makapasyal-pasyal.
Okay, basta nandito kayo, nandito rin ako.
<laughs>
Pasyal kayo. Alamin yung bahay.
Nag-ano kami, mag-slab buhos ngayon.
Okay. Sige.
Dati ang layo. Taga Burias din pala, sir?
Babae ko
Nasa ina ko doon. Ah, ay, Coast Guard.
Hindi yan. Hindi.
Kahit yung isang kasama.
Sir, ano meron ko page ko, no?
Ayan, naalis na po sila dahil magluluto na doon sa patrabaho.
Nabayaran mo to, nabayaran mo to. Ha?
Kaya alis na muna sila.
Okay na?
Sige, ingat kayo. Ayan na sila kamo pag mag-alok sa to, baloy.
Oo.
Ako man kaya kami gawan dito sila diyan.
Lagi kami dito.
<laughs> Nagkataon na nag-release ako dito ng t-shirt namin. Nagre-release ako ng t-shirt namin sa fraternity. Yan, oh. Yan. Dumaan sila, nakilala ko, kaya nagkausap-usap na. Ayan mga ka-idol, kaya medyo busy kasi ako ngayon sa pag pamilya. Focus muna sa pamilya. Kaya medyo ano-ano lang sa pag-vlog muna. Sige, mga ka-idol.